Many people are looking for, for salvation. They were looking for the mystery. Pero sabi ngayon ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso, sabi niya, but now it has been revealed. Kanino? Sa mga apostol at sa mga propeta. Inihayag ito, ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Because of this new revelation from God, the Gentiles now ay kasama sila doon sa tagapagmana ng pangako ng Diyos. No? So it's all about the, the revelation, the plan of revelation from God. In verse seven, sa kagandahang loob ng Diyos, ako'y ginawa niyang lingkod upang ipangaral ang magandang balita. Ang tungkuling ito ay ibinigay niya sa akin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kaya alam ni Pablo, the very specific yung kanyang misyon. He will now be the tagapagsalita, the mouthpiece of God to the Gentiles. Si Peter was the apostle to the Jews. Pero si Pablo, siya ang apostol ng mga Hentil. Okay, so ito yung lihim o mystery that is now revealed. Ang sabi ni Pablo, ako ang pinakahamak sa lahat ng mga pinili ng Diyos. Gayon may minarapat niyang ipagkaloob sa akin ang natatanging kagandahang loob na ito, na ipangaral sa mga Hentil ang magandang balita tungkol sa uh, di masukat na kayamanan ni Kristo. At upang maipaunawa sa lahat kung paano isas, isasagawa ng Diyos ang kanyang lihim na plano sa mga nakaraang panahon ay inilihim ito ng Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Nakita natin, it was a mystery, but now, through Apostle Paul, it is now revealed. Nakasama sa tagapagmana ng Diyos, pangako ng Diyos, ang mga Hentil. At nakita naman natin, no? Among the apostles, si Apostol Pablo lamang ang pinakamaraming tinatawag nating missionary journey. Ang dami niyang napuntahan na mga, na mga probinsya, mga bansa, spreading the gospel of the Lord Jesus Christ sa mga Hentil. No?
Sa Turkey, ay tinatawag na Asia Minor, nakarating siya doon. Yung mga, mga, mga church na natayo, katulad ng Roma, Corinto, sa, sa, sa Filipos, sa Colossians, sa Galatians, mga, mga, mga lugar ito na kung saan mga Hentil mostly ang nakatira. And they were converted at sila ay nabahaginan ng kagandahang loob ng Diyos.